Sa pagbabalik ni Lucy sa bahay ni Mamita, nagalit si Farah at pilit siya nito pinapaalis. Sinabihan ni Lucy si Farah na pumayag na si Darius na magstay siya sa bahay ni Mamita. Ngunit nainis si Farah kaya sinabunutan niya si Lucy at naabutan naman ito ni Darius na sinasaktan ng kanyang asawa ang totoong Lucy. Nagsumbong naman si Manang Biring kay Darius na nag-alala lamang si Farah kay Ma'am Azon dahil umiiyak ito ng labis noong aalis na siya at si Ma'am Lucy lang naunang nabunot kay Farah. Kaya pinagalitan ni Darius ang kanyang asawa sa pananakit niya sa totoong Lucy. Ngunit nagalit lamang ng husto ang peking Lucy at sinabihan niya si Darius na walang mabuting dinala ang Farah na iyon sa kanilang bahay. Pero ang sabi ni Darius sa tingin niya ay hindi dahil maganda ang pag-aalaga ni Farah kay Mamita. Ang sabi din ng peking Lucy na inaalagaan naman niya si Mamita. Ang sabi ni Darius pero hindi niya maintindihan kung bakit pinapabura ni Mamita si Farah over sa kanya. Habang si Manang Biring nagtataka naman siya ng labis kung bakit hindi lumaban si Farah at nagpaubaya lamang siya kay Lucy. Sa tingin niya parang may kakaiba kay Lucy, parang may saltik ito. Gayon pa man, pinayuhan si Darius ng doktor ni Mamita na hayaan lamang nila na binabantayan ni Farah si Mamita dahil ito ang makakabuti sa kondisyon ni Mamita. Kaya doon natitira si Lucy sa bahay ni Mamita para alagaan niya ito. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Stolen Life. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!